Duro gato imo nga kuan, ah.
Oo, gani na kaluy-an lang.
<laughs> Nagatilinaa sa imong followers, eh.
3 plus na. Kahapon, nagbayad naman ako eh, 5, 6, 5, 6, 5, 6. Oo, 560.
Sa diin?
Kay Mitay.
Ano binayad ka timo?
Nagbayad eh.
Ikaw Ah, nagkuan ka badge?
kita mo na.
Ah, nag-blue badge ka na.
Oo, para
Para safe.
Okay na, gang. Shout out ako sa mga followers ko, ag sa mga followers man sa akon nga hinablos. Si, ano,
Pa-support kay Belisa Candelario Ravelo.
Pakikuan lang, mga boss, mga idol. Pamangkin ko sa Tagalog. Ang hinablos ko ang pinakagwapa sa mga tanan ko nga
Ba?
Ugaling ang layo abi ako sa uya ka man basta ako nila, daw artista ka ba? Uya ka ba? Sa mga puso, medyo pa-picture, uya ka ba? Wala nahimo kay.